Oh, di ba? Andito naman tayo guys sa kanila. Ito.
two five na lang.
two five na to. Ano ba tawag nito?
Folding.
Oo, yan guys, oh. Di folding bike pala to. two five na lang. Bago na naman to, oh. Yan.
Mga may laptop po na sira dyan.
<laughs>
Gago eh, ipit niya.
Ay, yun, oh. Oh, guys, dito tayo.
Sabi.
Ay, ano ba tawag yan? Grinder, no? Tol?
Oo. Grinder siya.
Grinder, oh, four hundred. Oh, dami dito. Eto guys, uh, to be continued to. Uh, meron tayong iba-vlog uli. Mga tumbler.
three hundred.
Ano? Uy, may mga malalaki, oh. Magkano to?
four hundred. one point six.
Oh. one point six liter guys, oh. Magkano dito, ma'am?
one point six, four hundred.
one point six liter guys. four hundred guys, oh.
Hanggang three eighty.
Oh, ayan guys, four hundred. Oh, may mga ibang style din guys ang dulo.
three hundred.
Katulad nito, iba yung style niya.
May tali at
Ayan. Iba yung style niya guys, oh. Oh, diba?
ma.
Oh, three fifty guys sa tumbler na to.
Ayan, three fifty. May kasama
Ayan guys, oh. Kasama na po yung goma niyan sa ilalim.
goma, three fifty. one point five na yun.
Ayun guys, uh, three fifty pala to. So kasama na yung goma rito.
one point five na yan.
Yan, one point five liters to guys. Yan, oh.
Yeah, pwede pa usod ko.
Oh.
May tali ako kuya.
Diba? three fifty. Sa mga ganito mo naman,
Ayan, two seventy.
two seventy-two guys yan. Yung ganito na ano,
Ano kuya, tali? eight hundred milliliters.
eight hundred milliliters pala to. Yan guys, eight hundred milliliters. Oh, dito na kayo guys sa mga naghahanap ng mga tumbler guys. May iba-ibang kulay. Iba-iba rin yung style doon sa bandang dulo niya guys. May kasama ng rubber yan guys, may kasama na. Ito rin yung mga handle niya kung bibili kayo nito. Magkano to? fifty pesos lang. Oh, di ba may hawakan na kayo? Hindi na kayo mahihirapan pang humawak doon sa mga dati niyang hawakan. So lalagay nyo na lang to guys para ano, fifty pesos lang dito. May mga iba-ibang kulay guys, yan.
Ano kuya?
Iba-iba yung kulay niya. Meron din tayong rubber guys, yung pangilalim ng tumbler. Eto siya guys, oh. fifty din to. fifty pesos din daw. Yan sabi ni ma'am, fifty daw to. Ah, iba-iba yung kulay nito guys. Yan, may mga blue, red, ano pang kulay nito? Pink, white. Iba-ibang kulay guys nandito. Yan no. Oh, mamimili na lang kayo diyan. Dito guys, pili na lang kayo. Dami to. Dami silang stock dito guys. Di tayo mauubusan kung sakali man. Maghanap kayo ng ibang kulay na gusto nyo, meron sila dito. Basta sabihin nyo lang sa kanila kung anong gusto nyong kulay. Yan guys, uh, lalo ngayon sa taginit. Taginit po ngayon, kailangan po natin lagayan na ng tubig natin. Kailangan natin to guys sa mga naghahanap ng mga tumbler, dito na kayo. Oo, diba?
May ibang kulay pa.
Doon kayo pumunta kay ate, kay ma'am. Na dati ko na po siyang binablog dito. So, sa mga naghahanap po ng mga tumbler guys, dito na kayo pumunta. May, may iba-iba po dito yung mga size niya. May mga one point five, one liter. Ano pa bang ano ng laki ng tumbler guys? Guys, marami talaga rito. Diba? Ito, dami. Yun pa guys, may mga stock pa sila dun. Oh guys, sa mga nangangailangan dyan ng uh, tumbler, lalo na po ngayon panahon ng taginit, kailangan po natin to. Ayun. Yan sila sir, bibili ng tumbler. Pili na po kayo. Lalo ngayon, mainit po ang panahon. Kailangan po natin yan guys sa tumbler. Bakit malungkot yung dalawang friend ko dyan? Ha? <laughs> Malungkot oh. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, sabi nga eh. <laughs> Ayan guys, ang napili na oh, kulay, ano ba yan? Pink. Oh, di ba? Magkano dyan ma'am?
four hundred.
Oh, four hundred guys. So may bumili na. Oh, yan, pwede nang lagyan ng malamig na tubig guys. Pwede ka nang magbaon ng tubig kung saan ka man pumunta. Di ba? Yan sila sir ang bumili. Oh, di ba? Shoutout sa inyo sir ha.
Yung itim, yung itim, type C.
Ayan guys. Taga saan kayo sir? Taga saan po ka?
Antipolo.
Wow, taga Antipolo guys. Nandito na rin sa Carmen Planas. So, di ba? Oh. Yan guys, bumili po sila ng tumbler dito kay ma'am. Napakamura, napakalaki ng ano na to. Marami kayong tubig malamig ilalagay dyan. Sa mga pangilalim, libre na pag bumili kayo ng ano, tumbler dito.
Ito lang talaga ang ano.
Oh.
Kasi yun ang pinaka.
Malaki.
Babox na, babox na po. Yan oh. Babayaran na.
Bayaran na.
Yan, babayaran na po.
four hundred ten lang to.
Oh, wana, oh. Magkano ulit, ma'am? Magkano?
four hundred ten, may goma na.
Oh, four hundred ten, may goma na. Oh, shout out guys. Yan, sa Antipolo. Oh, di ba? Dito na po, dito na tayo. Mga tumbler. Oh, kailangan po natin to araw-araw, lalo ngayon, tag-init.
Sunod mo yung mga holder tsaka yung mga char mga charger.
Okay, sunod natin yan.
Thank you po.
Yan guys, oh, may bumili na taga Antipolo. Shout out sa inyo guys. Yan. Taga Antipolo guys, nandito.
Ano page mo, kuya?
Khobuntin po, Khobuntin Vlog.
Sticker, sticker.
Khobuntin Vlog. Wala nga ako sticker na, ubos na. Basta type nyo lang yung K H O B as in boy. Yung apat na letter, lalabas na po yung vlog ko. K H O B U N T I N. Khobuntin. Basta apat po na letra lang, labas na po vlog. Thank you po. Thank you po. Eh guys, may nagtanong ng page natin, wala tayong sticker. Guys, ang napili nila ma'am at sir. Yan. O, di ba? Tumbler kayo dyan, tumbler. Dito na tayo. O, kulay blue. Yan, sila ma'am at sir, oh. Bumili na ng ano. Shout out, sir. Yun, oh, shout out daw. <laughs> Khobuntin, sir.
fifty.
Khobuntin Vlog.
Ano size?
Yes. Salamat po. Yan. Thank you po, thank you po sa inyo. Mamaya po to. Upload ko po mamaya. Thank you, sir.
Sa'yo, dito ka tatambay, magkakaroon ka ng maraming follower niyan.
Oo. Oo nga, wala ako sticker. Sorry guys, wala pa ako sticker. Pero pag nagkaroon tayo, sigurado mamimit na natin yung one K subscriber. Kaya wait lang kayo. Pag nagawa yon, asan yung pagkain natin dyan? Ano yan, ano yan? Oh guys, naya tayo ng mga friend natin ditong kumain. Yon. Oh, di ba? Ganito lang ang mga ano, kailangan masaya tayo guys habang nagtitinda. Di ba? Di ba, ma'am? Oh, <laughs> di ba? Ito guys, sa mga nangangailangan naman dyan ng mga accessories ng phone. Dito guys, napakarami. Mga accessories naman natin dito guys. Ayan. Marami tayo dito pagpipilian charger guys. Ma, may mga Tecno, Samsung, Vivo. Ano pang iba rito na ano guys, meron. Meron din sila rito mga power bank, ah, uh, Rumos. Yan guys, mga Rumos guys, yan oh. Marami rito. Saka cord, ah, uh, fast charger to guys. Yan, fifty pesos. May iba-iba silang kulay dito. May blue, black, orange. Ano pa bang meron na kulay rito guys na? Yan guys, meron dito. Dami oh.
Oh, may mga headset pa rito. Maraming headset. Diba? Mahahaba to. May mahaba siya na cord. Only fifty pesos guys. Napakamura na to guys. Yan oh. Diba? Yan guys, sa mga ano naman ng holder, doon hanggang doon meron. Marami rin. Diba? Napakarami guys oh. Oh, mga wallet. Diba? Belt bag. Oh, diba meron dito. Kaya guys, sa mga nangangailangan ng mga accessories ng kanilang phone guys, nandito na. Dito na tayo pumunta guys. Napakamura rito. May mga bawas pa to guys. Bahala na kayo makipag-usap sa kanila guys. Uh, sure ako na may bawas pa talaga yun. Ba? Ah, guys, so sa mga kitchen diyan guys, meron din dito. May twenty pesos ang isa. Ayan siya guys. So may fifty pesos. Ayan. Oh, di ba? Ito ito.
Ito, kable, kable.
Kable ba yan? Oo nga no, kable no.
Kaya mura-mura lang sa singkwenta.
Ayan, kable oh. Mura na raw to sa singkwenta.
Alloy.